Pero yun nga, anong tingin niyo, how does this reflect on Harry Roque? Kasi ang taas-taas ng tingin ko sa kanya, lalo pang tumaas dahil dito sa nangyari.
Nabasa mo ba? Nabasa mo ba yung lumabas sa kahapon? Yung, ah, parang morning thoughts.
Ano?
Nabasa mo yun tungkol kay Harry Roque?
Hmm.
Parang what happened to him,
Hindi, ano sabi?
Hmm, nakita ko 'yon.
'no, dati human rights 'no, ah, yung kay Laude, yung sa Ampatuan Massacre, inisa-isa, eh, 'no, ganyan-ganyan. Ah, tapos, eh, nasaan na siya ngayon 'no, ah, defender ng, ah, human trafficking, 'no, et cetera, et cetera.
Humba rights, defender ng humba rights, bakit?
<unintelligible> Kaya sinasabi dun sa sinulat na yun na, ah, parang, ah, saan na siya pinupulot ngayon 'no.
Mm.
Ako naman matagal ko nang kilala si Harry, eh, 'no, ah, tingin ko ay yes, may pagbabago siya pero yung seeds ng kanyang katauhan ngayon nandun na from the start, eh. Tala- kahit yung mga hinawakan niyang mga celebrated cases ng Ampatuan, ng Laude, et cetera, I C C, ay, ah, ang dominant kasi diyan gusto niya mag-epal, eh.
Mm. Ha?
Kahit na epal na epal talaga siya.
Gano'n? Never ko na-sense sa kanya yun, never.
Kumbaga Oo.
Never ba, never? Ako
Never.
Oo nga galing ka sa 'di ba galing ka sa kuweba, nagpapagpag ka pa ng alikabok galing sa kuweba.
din. Oo, ako din never.
So, eh, yung iba sa'tin nakalabas na ng kuweba ng matagal na, so kaya kaya medyo kilala ko siya noon na nakakasama sa mga issues, et cetera, et cetera.
Correct.
Pero talagang rumaragasa siya, eh, dapat siya yung bida, 'di ba?
Ha?
Kaya makikita mo yung yung pagiging epal 'no, diyan.
Gano'n? Ah.
Oo, hindi namin ano
Ah, without diminishing yung mga issues na dala niya, Ampatuan, Laude, I C C, without diminishing those issues, yung katauhan niya andun na yung simula, eh. Parang yung isang, ah, kaibigan ko na sumama sa gobyerno ni ni Digong, yung, ah, isang, ah, progresibo na tumulong kay Digong manalo bilang presidente at sumama sa kanyang gobyerno. Ang paliwanag niya ay kaya sila umalis sa gobyerno ni Digong after more than two years ay dahil nagbago daw si Digong. Sabi ko, "Ha? Ganyan na si Digong dati pa, eh." 'No, <chuckles> kumbaga hindi mo hindi naman siya talaga nagbago, eh. Siguro yung kanyang, ah, katauhan noon ay less, ah, less, ah, murderous ngayon, pero gano'n na siya. In a way gano'n din ang tingin ko kay Harry 'no, ah, without, ah, with all due respect sa mga kaibigan niya noon at saka ngayon. Tingin ko yung kanyang katauhan noon ay papunta na meron naman talagang element ng humba, eh, 'no, 'no. Kumbaga yung yung humba ngayon ay nandun, eh, 'no.
Which is?
Nandun yung, ah, andun yung seeds nung humba 'no, ah Kahit
Hmm.
Hmm, hindi ko sina ano, I think Sen Edu ang tawag nung mga bata diyan medyo talagang main character syndrome.
mm.
'Di ba?
Hmm.
Kailangang siya yung nasa gitna. Naalala ko nung siguro late two thousand nine or early two thousand ten, again without diminishing 'no, yung mga mga kausang sinipor sinuportahan niya dati. Naalala ko may isang misa para dun sa mga pamilya ng biktima ng Maguindanao Massacre. At siyempre may mga kliyente siya dun. Pero pagdating niya dun sa venue, hindi ko kasi maalala kung pang one hundred days ba or pang forty days, thereabouts 'no. Um, dumating siya tapos meron siyang nakitang isang, um, tao dun na hindi niya nagustuhan. At nag-threaten siya na mag-walk out at dadalhin daw niya yung mga kliyente niya at hindi daw sila magpa-participate sa misa kung hindi daw paaalisin yung taong yun.
Bakit?
So, meron siya talagang ganyan, meron siyang meron siyang ano, meron siyang in oo, meron siya talagang inclination na hindi, hindi, Jollibee ako, bida ako sa saya.
Mm. Star complex. <laughs> Hmm. Kaya kaya almost overnight nag nagbago siya, eh, 'di ba? twenty sixteen binabanatan niya nung kampanya si Digong bilang mamamatay tao at hindi dapat iboto. In a matter of months, bigla siyang nagkaroon ng turnaround nung inofferan siya ng posisyon.
Mm.
Nung inofferan siya ng nagbaliktad siya kaagad, eh.
Biglang baliktad.
So, ibig sabihin talagang yung ganyang klase niyang katauhan, hindi siya hindi <chuckles> hindi hindi long burn yung pagbabago, eh. Nandun na talaga yung katauhan niya. Kumbaga yung kanyang S A L N, ganito kaliit, 'no, ang bilis lumaki. Dahil, ah, hindi dahil yung kanyang paglaki ay hindi siya unnatural. Ibig sabihin dun talaga ang punta nun 'pag nagkaroon ng, ah, ng pagkakataon. So hindi lang siya temptation, eh. Iba kasi yung temptation, eh, ng power, iba yung temptation ng wealth. Tingin ang tingin ko sa kanya
Iba yung temptation ng humba.
Oo. Nagkaroon ng ka kaunting opening, talagang kinuha kaagad niya, 'no?
Ah.
Kaya hindi ko sasabihin na nagbago siya, 'no?
Hmm.
Hindi ko sasabihin na nagbago siya. Ang sasabihin ko nandun na yun, eh, from the start.
Pero bili ang ang ina-admire ko naman kay Harry Roque 'no, talagang ano siya 'no kahit sa gano'ng sitwasyon napaka-articulate niya 'no. Very, very passionate siya sa kanyang, ah, paninindigan, sa kanyang pinaglalaban. Isipin mo nandun ka sa maliit na gathering ng mga kasama mo supposedly, tapos makikipagbungangaan ka dun sa iba't ibang na iba't ibang nandun. Kung ako kasi kakain na lang ako ng humba 'di ba, tapos kunwari sinabi sa'kin, "Oh, 'wag kang kumain ba't mo inuubos yung humba?" Eh, tatalikod na lang ako 'di ba? Medyo lulunukin ko ng konti, sabihin ko, "Ay wala naman akong masyadong nginuya 'no, maski nakaubos ako ng isang plato." Parang lalabas ako ng kahit papaano with my dignity intact. Pero yung makipagbungangaan ka pa tapos caught on cam 'di ba? Tapos
Pero yun yung sinasabi ko kanina, eh, yung katauhan talaga niya may sense of entitlement. At yung nakikita mo rito sa humba experience is that sense of entitlement.
Ah.
'Di ba?
Hmm.
Yun yung kanya, eh, itong ganito ka-specific na pinakamaliit na issue ng humba, ang nag-a-assert 'pag pinapanood mo siya is a sense of entitlement na kahit nung nakaraan ten, twenty years ago ay meron na, 'no?
Mm.
Yung pinapaliwanag ni Abby, yung kinukwento ko ay it's basically a sense of entitlement.
Mm.
Whether yan ay star complex, 'no, whether yan ay egotistical na self-centeredness, 'no? It's it's him, eh, it's him, 'no? Kaya oo, kaya nung nagkaroon ng pagkakataon para siya ay yumaman, maging makapangyarihan, 'no, ah, ipapatay, tumulong ipapatay ang libo-libong mga tao, hindi gano'n kahirap na pumunta siya ro'n, 'no?
Yun siya talaga.
Yun ang
Mm.
Getching agad, oo, getching agad.
sinasabi ko, 'no? Halimbawa si si Christian, medyo mahihirapan ng konti yan 'pag nagbago dahil yan na yung katauhan niya, eh, 'no? Yan yung katauhan niya. Kaya hindi nahirapan si Harry dahil nga gano'n na siya, eh.
Pero alam mo Sen Edu, agree ako diyan, pero merong additional layer akong opinyon ko 'to 'no, na
Hmm.
Mm.
nade nade-detect sa kanya, na meron ng growing sense of urgency to be relevant.
Hmm. Hmm.
Kasi 'di ba lately medyo binanatan siya nung abogado ni ni Duterte, oo, si Kaufman 'di ba medyo medyo masakit na
Si Kaufman. Nilugar siya, eh, nilugar siya.
Hmm.
Oo, parang binuhat sa kilikili tapos binaba na gano'n.
Nilagay sa kanto.
Ah, oo, nilagay sa kanto, diyan ka.
Hmm.
Medyo maano yun ha, I mean for
Oo.
Hindi gano'n kadaling buhatin 'no?
with the Oo.
Sa
<chuckles>
Hindi, nangayayat, nangangayayat, ah.
kilikili.
Na oh, in fairness, in fairness, baka ngayon hindi ko alam after Humba Gate.
Hmm, nangayayat. Yung buwaya sa damit niya hindi gano'n ka-stretch, medyo ano lang siya, normal yung size ng buwaya.
Normal size. So, medyo mahirap yung nilugar ka ng gano'n, 'di ba?
Hmm.
Especially after, you know, this is the lawyer who said na bakit daw ang Pilipinas nag-hire pa ng foreign lawyers nung sa twen sa arbitration natin with China. Eh, meron naman daw mga Pilipinong pwedeng mag-represent sa atin, i e siya, 'di ba? La gano'n paturo lagi yung ano niya, eh.
Mm.
So, medyo mahirap. Tapos wala akong nahagip na pinagtanggol siya ni V P Sara from Kaufman, 'di ba?
Hmm.
So, siyempre yung mga ibang kakampi na niya ang nagtanggol sa kanya, pero mula dun sa pamilya parang wala akong narinig. Baka naman mali ako, baka hindi ko lang siya nahagip, pero wala naka
Mukhang mukhang yun yung isang kuwan, eh, mukhang Abby isa yun sa pinaghuhugutan nito, eh. Halimbawa yung kaaway niya, na kaaway na niya dati, ay identified sa isang paksyon sa mga Duterte, 'no, habang siya ay nasa isang paksyon.
Mm. Mm.
So yun yung isang dagdag na konteksto rito, eh, 'di ba?
Yes, at
Dahil malinaw naman na almost public na yung dynamics, eh, nung dun sa ibang ibang supporters ni Digong.
Yes, very much, oo. Tsaka
Kaya tingin ko yun yung nakadagdag.
Tsaka Oo, tsaka na-note ko lang 'no, na dun sa paksyon na ah, kasalukuyang kabangayan niya, ano, eh, medyo masisigasig din, very passionate, younger people, isa silang malaking grupo. So, parang parang nawawalan ng lugar ang ang nase-sense ko.
Ah, gano'n?
Kasi medyo masigasig ha, yung mga yung paksyon na 'to nakita ko sila, eh, again, young professionals, very passionate.
Sorry, ah, tanong lang 'no, ito stupid question.
At suportado ng Vice President, yun yung kaibahan, eh.
Ah, hindi ba siya parang ano
Yung suportado nung pinakamataas at at least ngayon sa mga Duterte, 'no, kaya isa yun sa dynamics.
Yung Pa-explain nga 'no, kasi napakabobo ko diyan 'no, para maintindihan ko po yung Duterte universe. Akala ko kasi isang malaking sisterhood 'yan or brotherhood. 'Di ba gano'n 'yan? Parang isang malaking federation ng mga supporters.
Hmm. Yan ang mahirap wala naman kayong pinagkakaisahan na prinsipyo, wala naman kayong
Parang hindi.
Oo, akala ko solid kasi
To use the favorite word of Sen Ed, 'pag walang framework.
wala naman kayong pinagkakaisahan na ideology. Oh, so puro personal yun, puro personal yung dynamics. At ngayon
Oo, 'pag
Ah, gano'n.
nakikita mo yung dynamics na yun unraveling, unfolding, exploding all over the place.
framework. Yeah.